Uh, naniniwala ka ba na kung na, na-implementa mo na itong mga increases, expand benefit packages, increase case rates, no napaaga po ang inyong pag-implement dito kaysa last uh, few days nyo lang po na-implementa? Naniniwala ka ba na wala kay, hindi kayo magkakaroon ng excess funds at hindi kukunin ng National Treasury? Kung napa, napaaga yung decision mo to increase uh, uh, case rates, expand benefit packages, hindi ba tayo aabot sa puntong ganito na ipinabalik sa inyo yung inyong excess funds na zero po kayo sa inyong uh, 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 budget for twenty twenty-five dahil na-discover yung reserve fund? Kung, kung minadali mo noon, in, inagahan ninyo ang implementation ninyo,
Thank you for your question, Mister Chair.
pakisagot lang, yes or no lang muna.
Actually, Mister
Kung napaaga yung implementation nyo ng increasing case rates, na-expand yung benefit packages, nakinabang yung mga pasyente nating mga mahirap, hindi tayo abot sa puntong mawawalis yung inyong excess funds. Yes or no?
Mister Chair, um,
Ah, yes or no lang muna. Kung, tingin mo na.
I was going to ask Mister Chair, with your permission.
Huwag mo akong tanungin. Ang tan- ikaw tinatanong ko, yes or no, kung napaaga yung implementation nyo sa ginawa ninyo kahapon o nakaraang araw, hindi ba tayo aabot sa puntong magkakaroon ng pagwawalis ng excess funds?
With,
Y- yun lang naman. Sa tingin, kung napaaga.
I was thinking, Mister Chair, maybe it would be um, our finance, uh, fina- finance guy will be able to answer the question better.
Yun kasi ang problema doon. Kung napaaga ninyong na-increase yung case rates ninyo, na-expand ninyo yung benefit packages ninyo, yung mga commitment ninyo na ngayon nyo pa nagkakandarapa kayo, ilang buhay kaya ang na-save na salbar niyan, ilang Pilipino po ang nakinabang dyan ng mga mahirap. Eh, hindi sana kayo magkakaroon ng excess funds.
Um,
Hindi nyo kasi pinansin noon eh.
Mister
Ngayon nyo lang po, kay, ngayon lang kayo nagkakandarapa dahil naging issue na po itong uh, PhilHealth. Sana hindi kayo na hindi na hindi kayo na zero ngayon. Ang sakit dito, nawalis na yung excess funds ninyo dahil rin po sa inyo na nagkaroon kayo ng excess funds. Kung ginamit niyo noong una, as the, in the start of the year pa lang, umpisa pa lang po ng taon, pinlano nyo na lang maayos, ito, expand benefit packages, increase case rates, ito, dagdag natin yung kung ano yung pinlano nyo ngayon, sana pinlano nyo na noon, wala kayong excess funds, wala kayong ganong kalaking reserve fund. Sundin nyo lang yung mandated by law. Kung sabi nga ng uh, Department of Finance, kailangan nyo magkaroon ng reserve fund of one hundred forty billion a year.
O, another uh, one forty, kung two eighty yung kailangan yung i-reserve fund. Yung two hundred twenty ninyo, nagamit na sana sa mga pasyente. Pati yung excess funds na kinuha ng National Treasury, nagamit na rin po sa mga pasyente. Isipin nyo, two twenty plus yung binal- kinuha ng National Treasury na sixty o na-hold lang yung eighty-nine. So more than two hundred billion sana ang napakinabangan ng uh, Pilipino kung inagahan nyo lang po.
Mister Chair.
Sige, sagutin mo.
Mister Chair, thank you. Thank you, Mister Chair. Mister Just want to mention, Mister Chair, that um, when we when we implemented the thirty percent almost across the board increase, the initial thirty percent, that was done po last February fourteen. So this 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 fifty percent now we added was just a few nights ago. But last February fourteen po namin implement yung
Kailan kinuha ng National Treasury yung eighty-nine point nine?
eighty-nine point nine. I think I think it was April, uh, April of uh, this year.
When was that? Eh kung, kung tinaasan nyo, no, sinabay nyo nung Pebrero yung sinasabi mong thirty percent, eh kung tinaasan mo na ng eighty percent, nakinabang pa ang Pilipino, nakinabang pa yung mga mahirap, hindi pa na naging excess fund, hindi nawalis.
Yes po.
Nung na, na-discover na meron kayong excess funds, doon nakita na meron kayong reserve fund.
Yes po.
Oh, doon nagka-problema.
Yes po.
President, it was only during his term that the case rates was enhanced, improved. And before his term, Mister Chairperson, honorable members of the committee, the case rates was not even touched. During the previous uh, administration,
Bakit po? Bakit po? Ikaw, matagal ka na dyan.
uh, for yes, Mister President.
You were there even before uh, the appointment of uh, President uh, Ledesma. Bakit hindi niyo naisipan noon? I'm addressing it to, not only to Mister Ledesma, but to PhilHealth. Eh sabi mo, panahon lang niya. Eh ba't hindi niyo, kung naisipan yung itaas nung February, ba't hindi niyo from thirty percent? Eh kahit na tinaasan niyo ng thirty percent, eh yung, yung kinaltas ka dun sa buntis na yung mag-asawa na pulis, yung kinuha lang sa kanila, twenty thousand lang po ang nakaltas. Eh kung inagahan nyo, baka at par na po dun sa kanyang contribution, kahit na tabla man lang sila, hindi sila nalugi. Lugi pa rin sila eh. Eh hindi po, tandaan ninyo ang PhilHealth, hindi po negosyo yan. Para sa health po yan. Kaya nga tayo membro ng PhilHealth, kaya tayo may Universal Healthcare Law para makinabang yung mga pasyente at hindi sila matakot. And yet, we are still very far from full implementation of the Universal Healthcare Law. Sangayon po ako kay Senator J B, mag-oversight tayo. Ito parang oversight na rin itong ginagawa natin eh. To update people. To update you na gawin niyo po ang inyong uh, trabaho.
Kung inagahan nyo na po, edi wala kayong excess funds. Wala kayong reserve fund na ganun kalaki. Sundin nyo lang yung batas. Kailangan nyo mag-reserve fund. Kailangan talaga. O one forty ng bawat taon, di two eighty. Hindi ganun kalaki na five hundred billion. Tapos may excess funds pa kayo na winalis. Hindi sana magkakaganito kung inagahan nyo lang po. Kung sinabi nyo sa panahon ni Mister Ledesma yan, sana ginawa nyo noon pa, even, uh, e-, even before, prior sa panahon po ni uh, President uh, Ledesma. Hindi sana magkakaganito. Ang hirap kasi rito, natutulog po inyong pondo. Tapos, membro po tayo, ang Pilipino po, membro po ng PhilHealth. Eh, yung i-konsulta ninyo, magtanong kayo sa Pilipino, kukunti lang po nakakaalam ng e-konsulta sa ngayon. Iilan lang po ang nag-avail ng e-konsulta. Pakita niyo yung record ninyo, ilan po ang nakapag-avail ng e-konsulta. Out of one hundred fifteen million Filipinos na membro po ng PhilHealth, iilan lang po nakakaalam ng e-konsulta program ninyo. Salamat, tinaasan nyo from five hundred to one thousand seven. Tama naman, taasan nyo pa. Pero ilan po ang nakakaalam? Napaka-unfair naman po sa Pilipino na nagko-contribute yung iba sa atin, tapos hindi naman napapakinabangan. Ulitin ko, hindi, hindi ang PhilHealth, hindi po negosyo yan. Hindi po kayo nandiyan dyan para kumita yung PhilHealth. Andiyan dyan yung PhilHealth to ensure makampante yung pasyente. Hindi matakot magpa-hospital yung pasyente. At kampante silang magpa-hospital at tutulungan sila ng PhilHealth at ng gobyerno. Tandaan nyo, isang beses lang tayo dadaan sa mundong ito.
Mister Chair, with your indulgence, in line with your uh, issue, yung pong uh, participation, kasi yan I think yun yung pinupunterya ng ating uh, chairman. Um, ano pa ba ang dapat gawin, kailangan, aside from yung case rates na inin, sinabi nyo, in-adjust nyo na ngayon? So do you, um, siguro si Mister Ledesma or Mister Uh, Attorney Santos can uh, answer. Halimbawa ho, may na ospital, one hundred thousand ang uh, babayarin. Para sa mga ordinaryong may, may hirap, napakabigat niyan. Kaya nga natin pinasa to para nga hindi nalalapit sa politiko, sa P C S O, sa PAGCOR at kung saan-saan. Ngayon, sinasagot walong libo, pitong libo, one hundred thousand. Eh, ano po ba ang kailangan gawin para ho, kahit papano maramdaman, kahit papano eh, malaki-laki ang kanilang, ang sasagutin na PhilHealth para at least masarap, di ba siya, magiging magaan yun eh. Di ba? Kung, kung sinagot man lang nun sa dalawang pulis sa buntis, eh kalahati nung billing, Ang sarap ng pakiramdam sana nun. Ano ba ang kailangan gawin? Sige, Mister Ledesma or um, Attorney Santos?
Thank you.
Ito, singit ko na lang. Gusto kong dagdagan ito ah. Masyadong umaasa yung mga kababayan natin, nagmamakaawa na tuloy sa iba't ibang ahensya ng ah, gobyerno. Sabi ko nga, hindi po, ang PhilHealth, hindi po ito business eh, enterprise. Eh, dapat po, eh, please spend uh, and um, expand programs para sa social uh, health expenditures natin. Gamitin niyo po yung pondo for social health expenditures para hindi na sila masyadong umasa sa MAIFIP, dito sa tulong ng iba't ibang ahensya. Isipin niyo na lang po, for example, kung tumaas ang inyong counterpart ng PhilHealth pag na-admit tayo, hindi na nila kailangan lumapit magmamakaawa sa P C S O, sa D O H, sa D S W D, sa politiko, para humingi ng ah, tulong. Kasi kayo na mismo nag-ensure na meron silang matatanggap na sapat na benepisyo sa health. Yun lang naman po pakiusap natin. Planuhin nyo po parati na ito, in compliance with the law, pasok kayo doon sa reserve fund ninyo. Mandated naman ng U H C yan na may reserve fund kayo. Tapos yung sin tax law, maglalaan ng pondo. Alam nyo, yung sin tax law, inilaan po yan. twenty twenty-three, naka-earmark yan para il- ilagay dapat sa, sa PhilHealth. Ay ngayon, na zero kayo. So ang gawin ninyo, planuhin ninyo sa susunod na taon na in compliance with the law, simple, common sense lang po yan, sir. Planuhin ninyo in compliance with the law na meron kayong reserve fund, tas ito, gamitin nyo sa mga mahirap. Mas malaking tulong pa yon sa mga pasyente na hindi na nila kailangan magmamakaawa sa D O H, D S W D, P C S O, dahil malaki na ang coverage ng PhilHealth. Kayo yung pinakamaunang magko-cover na hindi na nila kailangan humingi ng tulong. Kaya nga tayo may U H C law. Hindi tayo magkakaganito kung pinlano nyo na po ng maaga ng PhilHealth. Wala kayong excess funds, wala kayong ganong ballooning reserve fund.
May I respond, Your Honor?
Go ahead.
Thank you very much, Your Honors, for uh, your valuable inputs and comments. No, um, I'll address the query and then um, C E O uh, E- Attorney Eli, I think, wants to add some issues. No, um, first of all, uh, we will submit to this honorable committee. We already put together, uh, Your Honors, a benefit plan for three years. So, um, We've done some benefit enhancements this year. Pero tuloy-tuloy na po ito, no? Nakalatag na yan for the next two years, for the next three years, no? We will submit that to this committee para makita niyo po yung mga plano namin on the benefits enhancements, no? Aside from that, uh, to answer the question of Honorable Senator Joseph Ejercito, no? Aside from that, we are also looking at um, aggressively expanding our accredited facilities to make it easier for the people, no? And then in line with that, um, we are also pushing very hard on improving our full our, our road to full digitalization, no? With that also, we have a lot of updates to this honorable committee we can also share with you, no? Marami na kaming um, headwinds, no? We've had successful biddings and we're really moving forward on the digitalization aspect, no? That will also make it much easier and uh, um, much more efficient, no? Um, lastly, before I pass it on to C E O Eli, um, regarding the Konsulta program po, we again, we strongly agree with you po that uh, prevention, no, primary care is really more important. So, um, although we still have a long way to go po, uh, the ones familiar now, ang registered number, ang latest count is a little less than thirty million po, no? Pero again, we agree that is way too short, no? Way too small, and we are planning to do a lot of uh, aggressive marketing and aggressive information.
Um, sorry to cut you, no, um, Mister Chair, with your indulgence.
Yes po.
Doon po sa Konsulta package and, other, and.